Ayan, at ito ang ating unang makukuha ngayong gabi, isang lapu-lapu. At dito siya sumiksik mga kasilip, at dito natin siya sisilipin. Patay ka, lapu-lapu ka.
Gago!
Ayan, at nakuha natin ang isang lapu-lapu at medyo malaki-laki na to. Kulang-kulang na to sa kalahating kilo mga kasilip. At napakasarap nitong iulam. Sigurado ako, napakataba nitong lapu-lapu na to na kung tawagin dito sa Masinloc ay kagtong.
Paano masabi?
At nakakita tayo dito ng isang danggit. Patay kang danggit ka. Ayan, at nakakuha na naman tayo ng isang danggit na malupit. Malupit yan, makatinik mga kasilip. Kaya, ingat-ingat tayo dyan pag kumukuha tayo ng danggit. Ayan, at may katabi yan. Ating babalikan ang kanyang katabi at patambay-tambay lang sa gilid ng bato. Ayan, oh. Patay kang danggit ka. Ayan mga kasilip, at nakadalawang danggit na tayo nakukuha.
Sana all.
At dito, nakakita tayo ng patambay-tambay na alimasag. Ayan, oh. Isang babaeng alimasag. Ayan, at panigurado, napakataba nitong alimasag na to. Ayan, oh, at napakatigas ng kanyang dibdib.
Uy, uy, sana all.
At tingin-tingin tayo dito, baka may kasama pa ang alimasag na to. Ayun, at isang alimangong bato. Masarap din sanang ulamin ito, pero napakatapang niya, kaya hindi na lang natin kukunin. Ito na lang ang ating titirahin. Ayun, patay kang isda ka. Ayan, at nakakuha tayo ng isang lugho, mga kasilip. At ilalagay muna natin sa ating mahiwagang lalagyan.
Sana all.
Ayan, at silip pa tayo dito. Ayan, oh, may pasilip-silip pa. Patay kang isda ka.
Nice shot.
Ayan, at lugho na naman, mga kasilip. Tapos dito, may isang isda. Ayan, oh. Patay kang isda ka. Ayan. At napakasarap ng isda na yan, mga kasilip, dahil napakataba niyan. Kalahi yan ng mga lugho at lurog, mga kasilip.
Mali ka niyan.
Tapos dito, nakasilip tayo ng isang itim na lapu-lapu. Patay kang lapu-lapu ka. Ayan, oh, at may katabi pa yan, mga kasilip, kaya ating babalikan.
Sana all.
At ikakasa muna natin ang ating pana. Ayan, kung tawagin dito sa Masinloc ay lalya. Ayan, patay kang lalya ka. At hinuhugot natin tong isang katabi niya. Ayan, at nakuha na natin ang dalawang itim na lapu-lapu.
O lalya mga ka_silip. Tapos nakakita tayo dito ng isang butiti o tinatawag dito sa Masinloc na yabut-yabutan.
ええええええええ。
Ayan mga ka_silip. At hindi natin ito kukunin dahil medyo maliit-liit pa itong porcupine creeper na to mga ka_silip. Sayang kung malaki-laki sana yan ay napakasarap niyang gataan o kaya ihawin. Kaya sisilip na lang tayo ng ibang masisilip tulad nito. Ayan o. Tapos kala ko nakakasa na yung pana ko, hindi pa pala. Kaya ikakasa ko muna mga ka_silip. Ayan, patay kang isda ka. Ayan, at nakakuha tayo ng isang isda na kung tawagin ay hindi ko alam, nakalimutan ko na kung anong tawag sa isda na to.
Gago!
At napakataba ng isda na yan at napakabilog ng kanyang katawan.
Uy, uy, sana all.
Patay kang lalyak ka. Ayan, at nakakuha na naman tayo mga ka_silip ng isang itim na lapu-lapu.
Nice shot.
Wow.
Napakasarap nitong ipangat mga ka_silip dahil napakalinamnam ng kanyang laman.
Wow naman!
At nakakita na naman tayo dito ng isang isda. Patay kang isda ka. Ayan o, at isang uri ng lapo-lapo na naman mga ka_silip na kung tawagin dito sa Masinloc ay tutuklo. Ayan. Syota mo, lupang tutuklo. Kapilingan. Ayan, at dito nakakita tayo ng malapad na lugho. Ayan o. Patay kang lugho ka.
Ang galing! Ang galing!
Ayan mga ka_silip, at medyo marami-rami na ang ating nakukuhang mga isda na pang-ulam ngayong gabi. Nakakuha tayo ng napakalapad na lugho. Ayan o, napakasarap nitong sabawan, lalo pa't sariwang sariwa.
Sana all.
Tapos ito, hindi ko na nakuhaan ng pagpana dahil kabubukas na ng camera. Isang napakalapad na papagot mga ka_silip.
Tumahimik ka.
Ayan, kasing lapad ng dalukap ng kamay. Dito may danggit na naman.
Gago!
Patay kang danggit ka. Yan mga ka_silip. Tapos dito may pasilip-silip na isda. Isang lapo-lapo na naman mga ka_silip. Yan. Patay kang lapo-lapo ka. Pumunta siya sa kabila. Ayun siya dun mga ka_silip. Oh.
<laughs> No, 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 no.
Isang batik-batik na lapo-lapo na kung tawagin ay isang panter.
Huh?
Mahal din yan mga ka_silip pagka binibinta na buhay. Pero patay na yan.
Sana all.
Ayan oh. At napakasarap niyang lapo-lapo na yan mga ka_silip. Nakakadalawang lapo-lapo na tayo.
Sana all.
Sigurado na ang ating sinabawang lapo-lapo. Ayan mga ka_silip.
Amoy mo.
At medyo mas malaki yung unang nakuha natin. Isa dito sa isa na to. Pero pwedeng pwede na to. Ayan o, at nakakita tayo ng labahita. Isang medyo Malaki-laking labahita. Patay kang labahita ka. Yan, at panigurado, napakataba nitong tarian na to. Ayan, mga kasilip.
Wow naman!
Napakalapad na labahita.
Solohin mo yan!
Lampas ng ano, kasing lapad ng dalukap ko at mas halos mas malapad pa sa aking dalukap ng kamay. Ito ay pasilip-silip ko. Ayan oh, meron pang moray eel pero hindi natin type yan. Ito na lang ang ating titirahin. Patay kang lugho ka. Yan, at nakakuha na naman tayo ng isang lugho, mga kasilip.
Uy, uy, sana all.
Lalagay muna natin sa ating mahiwagang lalagyan. Tulad nito, patay ka, isda ka.
What? Ayo?
At hindi yata tinamaan, mukhang inatake lang sa nervyos yung isda na yan, mga kasilip. Dahil langsay na nung ating nilapitan.
Gago!
Ayan o, at danggit na naman. Patay ka, danggit ka.
Sana all.
Kuha na naman tayo ng danggit, mga kasilip. Tapos banda rito ay sisilip-silip tayo at baka meron tayong makitang malalaking isda. O kaya isang lapo-lapo na pasilip-silip. Ayan o. At ang lalaki ng mga bato. Tingnan natin yung silong, baka may mga isda dito. Ayun o, at meron tayong nakitang isang mahabang nilalang. Patay ka!
No, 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 no.
Ano kang isda ka? Isa palang moray eel. Ayan o, napakalaking moray eel sana mga kasilip. Kaya lang, nahugot sa pagkakapana. Sayang. Ayan o, at hindi na natin hinabol yan at baka kagatin tayo mga kasilip. Kaya hanap na lang tayo ng iba. Ito na lang. Patay ka, isda ka. Ayan, at isang itim na lapo-lapo na naman mga kasilip. Pero hindi siya katulad ng isang itim na lapo-lapo na kung tawagin ay lalya.
Sabihin niyo magulo kausap yan eh!
Ito namang isang ito ay isang lapo-lapo na itim pero malapad yung kanyang katawan mga kasilip. At napakataba niya. Ayan o, at may pasilip-silip pa. Patay ka! Bato ka! At hindi tinamaan mga kasilip. Ayan, at nakakita na naman tayo ng labahita. Kaya lang hindi natin siya masilip dahil napakadaming tayo mga hahaba ng mga tusok. Kaya pinabayaan na natin yan. Baka matusok pa tayo ng tayo.
Aray ko.
Hanap na lang tayo ng iba. Tulad nito, isang lapo-lapo. Patay ka! Bato ka! At hindi tinamaan mga kasilip at kumaripas ng langoy. At hindi na natin nakita. Sayang! Pangatlo na sana, ito na lang. Patay ka! Bilugan ka! Buti pa tong bilugan, kahit maliit Tinamaan natin. Ang lapo-lapo na medyo malaki ay hindi natin tinamaan. Ayan o, may lugho.
My God.
Patay ka, lugho ka. Yan mga kasilip, at yan na ang ating huling nakuha ngayong gabi. Isang lugho. Ayan, at nakatabi na ako mga kasilip. At ito na ang ating mga nahuli ngayong gabi. Halos dalawang alimasag lang ang ating nahuli ngayon dahil hindi talaga tayo naghanap ng alimasag dahil nagsawa na tayo dun sa una nating paninisid nakaraan na puro halos alimasag ang ating nakuha.
Bola lang yan.
Sana all.
Kaya ngayong gabi, halos mga isda lang ang ating binanatan na mga pang-ulam.
Ang galing! Ang galing!
Ayan o, mga kasilip, at pwede nang pagtiyagaan. Ang tatansyahin sa kilo, nasa 3 kilo itong mga nakuha nating isda.
Uy, uy, sana all.
At nakakuha ko dyan ng dalawang hipon. Ayan, pinana ko ng dalawang hipon at tinamaan naman.
Sana all.
At namana rin tayo ng 3 pirasong marites. Yan, at magpapangat tayo ng mga marites mga kasilip. At akin nang nilalagay sa lalagyan at para makauwi na sa aking uuwian. Ayan yung mga lapo-lapo mga kasilip.
Tumahimik ka.
Oh, at nakakuha din tayo dyan ng mga ilan-ilan samaral. Dalawang pirasong samaral.
Wow.
At sa susunod ulit mga kasilip, at abangan nyo ulit ang aking paninilip dito sa dagat ng Masinloc, Zambales. At kung nagustuhan nyo ang video, baka pwede naman kayong mag-iwan ng isang like at pakishare naman para maraming makakita at makapanood ng ating mga ginagawang paninisid at pagbibidyo mga kasilip. At ayan yung tatlong marites.